Yan, isang mapagpalang araw po mga kalingap, mga kabente. Yan, napansin ko po dito si Jessica sa simbahan po ng Basud. Yung kanina po ay na-vlog ko po si Jaime, yung may depression. Napansin ko po dito si Jessica na tanong natin kung anong ginagawa dito. Baka dito lang tatambay. Jessica, ang tatago, tinataguan mo ako ah. Nataguan mo ako?
Hindi po.
Hmm.
Hindi.
Anong ginagawa mo?
Nag, nagagabi po, nag, ano, bunot-bunot po.
Ha? Nagagamas, nag... Nagbubunot ka ng...
Naglilinis.
Anong binubunot mo?
Nang damo po.
Anong damo? Ba't dito ka nagbubunot, hindi doon sa bahay ninyo?
Hindi po. Nag-aano po ako, nagtatrabaho po.
Ay, nagtatrabaho ka?
Opo.
Dito sa ano?
Iya po. Minsan, pag maulan sa ano,
Hmm. Hmm. Pag maulan,
doon lang po.
ilang ano ka na dito nagtatrabaho? Ilang araw na? Ilang buwan?
Lima na.
Tagal na?
Di naman po, isang ano pa lang po, simula pa lang.
One week pa lang. Kala ko nag-aaral ka.
Opo. Na, nag-aral po ako kanina po umaga.
Ay, nag-aaral ka. Tapos anong oras ang pasok mo?
Kanina aga lang po.
Umaga lang. Tapos anong oras ang out mo?
Alas onse po.
Buti pinayagan ka magtrabaho ni ano, ni ate mo. Nasaan si ate mo?
Opo po naman.
Ha?
Ito sa ano, lagang hali man po yun.
Ah, nagang alis.
Opo.
Jessica,
Po.
Hindi ka ba nahirapan? Pinagsasabay mo ang pag-aaral tapos trabaho?
Hindi man po. Sanay naman po.
Sanay ka?
Opo. Na, mahirapan din po, pero
Nahirapan ka?
mahirapan din po. Tiyaga lang po.
Tiyaga lang.
Laban po.
Hmm. Anong year mo na pala?
Grade ten po.
Grade ten?
Opo.
Senior high.
Opo.
Hmm. Anong pangarap mo pag nakagraduate ka ng ano, senior high?
Pangarap ko ma...
Maaral ka na, matrabaho ka na?
Gusto ko magtrabaho po.
O makakollege ka pa? Makakollege ka pa?
Hindi nagaro po. Takahirap po man mag ano po ay. May po po.
Tuition?
Pili na po grade ten na lang po.
Grade ten lang? Hanggang grade ten na lang?
Ay grade twelve po.
twelve.
Pili na po yan.
<clears throat> Pwede ka man mag-ano ng ano, isda.
Pili man garo. Hindi pa ako na-try po dyan.
Pwede ka mag-ano ng computer. Hmm.
Gusto ko po ano, masyad.
Massage therapy.
Opo.
Baka itariokon mo ang mga may masayon mo.
Ay hindi man po.
<laughs> Pag nainis ka.
<laughs> Dahil man parahilot din po ako.
Ha?
Nag, nag ah, ano lang po.
Ah, parahilot ka.
Nahilot din po ako sa magulang ko po.
Hmm.
Sa trangkaso, sa...
Hmm.
Pwede man po man matukda nila kung ano pagkagawa.
Hmm. Jessica,
Po.
buti pinayagan ka dito na magtrabaho. Kanino ka nagpaalam?
Si father po.
Si Father, ang bait ni Father, ano? Ang sabi, ang sabi sa'yo ni Father?
Ang bait nga po eh. Yun daw po, matrabaho po.
Hmm.
Pang allowance lang kaya po ay.
Ah, ah, pang-allowance.
Opo.
Tapos, dito ka din kumakain.
Opo. Sabi ni father. Hindi daw.
Hmm, ang bait naman ni Father. Ano, anong pangalan ni Father?
Hindi ko po alam ang pangalan.
Ay, pambira, gagalitan ka ni Father. Di mo kilala si Father.
Hindi ko na, na, na ano po na.
Um, di mo alam ang tunay ng pangalan. Yun nandito sa opisina. Yung pangalan nila.
Si at, apat ko lang po ate.
Basta ate.
<laughs> Ate lang.
Hmm.
Mama po.
Jessica, Gumaganda ka ngayon.
Uy. <laughs>
Siguro may boyfriend ka na. Ang puti-puti mo na pati oh.
Ay pa po. May ginagamit lang sa mukha po.
Ah, may ginagamit ka sa muka.
<laughs>
Anong ginagamit mo sa muka?
Peeling lotion.
Ha?
Peeling lotion po.
Ah, peeling lotion, parang lotion.
Nabakbak po ang balat.
Ah, ang pangalan peeling lotion?
Opo.
Ibang pangalan yun ah.
<laughs>
Parang lotion, parang hindi. Oh, parang ah.
Peeling lotion po siya. Na pag inano mo po, araw, araw lang po, umaga lang na gamit. Tapos bukas na naman.
Mm. Mm, isang beses lang. Tuwing umaga lang, tapos sa sunod na naman ikaw magamit.
Opo.
Kaya pala namumuti ka.
<laughs>
Sa nakakabili nun, mabili din ako para pumuti ang mukha ko.
Ay. <laughs> Yan lang po sa mga botika po.
Ah, sa mga butika. Sa anong sasabihin ko? Peeling lotion.
Opo, yung pambakbak.
Mm.
Kulay dilaw ang laman.
Ay, Maxipil yun.
Hindi po. Yung ano, yung sa loob po ng ano niya.
Ah, pants.
Kulay, yung garo po, bote-bote pa.
Mm.
Tapos pampaano po ng ano, sa sunblock.
Skin white.
Sunblock po pang ano, sa araw.
Sa ah, sunblock. Mm.
Panglaban sa araw.
Pa, panglaban sa ano. Protection sa sikat ng araw. Napakasipag ni Jessica. Nag-aaral po sa umaga. Nagtatrabaho po sa hapon.
Jessica, mag-iingat ka, matingin-tingin ka sa taas, baka mahulugan ka. Ha?
Opo.
<clears throat> Jessica, hindi ka man nahihirapan sa trabaho dito?
Mm, nahihirapan din po, pero tiyaga lang po.
Nga, tiyaga lang.
Opo.
Hmm, okay yung taga pulot-pulot ka ng mga kalat basura dito, ano?
Opo.
Di sa yung walang ginagawa sa bahay.
Opo.
Nakakabilib si Jessica kahit po ganito po yung sitwasyon. Yan, talo pa yung mga normal na nasa ano lang, nasa bahay lang. Ito si Jessica kahit ano ginagawa para mabuhay, magkaroon ng allowance. Bigla nga po ako at ano, nakita ko kanina dito pag-vlog ko kay Hmm. Ibig sabihin, wala, wala kang kasama sa bahay.
Wala po.
Saan sila ate mo?
Hanggang hali man po yun.
Na inaalis?
Hindi po, lagi man po yun nag-aalis. Nabuboring kaya ako sa harong ko ay.
Ha, nabuburing ka?
Gusto ko magtrabaho ng ano.
Akala ko nag, nag-ano ka ng walis tingting. Gumagawa ka ng walis tingting.
Hindi na po ano ta, ano.
Bakit?
May sakit pong si bayaw ko. Hindi man kami nakakapunta ni ate.
Hmm, masakit si bayaw mo.
Yun o, katok po yung kamay niya po.
Hmm.
Nga kailangan ko ng kwarta ay.
Ano?
Kailangan ko din ng kwarta.
Bakit?
Kaya araw-araw pong pang ano,
Panggastos.
pangkain, pangkain, pang inom.
Mm. Mm. Buti na lang na tinanggap ka ni Father.
Opo.
Mm.
Buot man po yun.
Mm. Mabait si Father, ano?
Opo. Bait yan po. Mabiro lang po.
Tama, pagbiro. Anong biro sa'yo ni Father? Ha?
<laughs> Ayun. Ate, hindi po may ano ko na namin ng sahod po. Ah, walis po. Ay, walis ka?
Nabalik.
Nabalik po. Maturos po ay.
Ibabalik mo na yung walis.
Opo, balik ko na po. Ate! Balik ko na po.
Kain ka na? Nagkain ka na?
Ha?
Nagmerienda ka na?
Hindi pa po.
Ay, magmerienda ka na daw, Jessica.
Kuya, kuya, merienda.
Ah, sige lang, sige lang, sige lang.
Kaya lang, pangos lang po ini. Ito lang nakayanan namin.
Jess, magmerienda ka na daw. Ano, tanda mo na yung pangalan ni Father? Father?
Father Andy.
Mandy.
Mandy.
Oh. Ang Father Mandy.
Father Mandy. Ay, Father.
Tas bukas, Tuesday.
<laughs>
Mm. Tapos si, si ate, anong pangalan?
Hindi ko Nalingawan kasi pangalan.
Wednesday. Wednesday yan, Wednesday.
Ha?
Wednesday. Anong pangalan mo?
Hmm?
Anong pangalan?
Sino?
Ikaw?
Janet po.
Oh, si Ate Janet.
Ate Janet.
Oh, tanda mo na. Ang pangalan na dito, si Ate Janet. Tapos anong pangalan ni Father?
<laughs> Si Father
Mandy.
Mandy.
Sunod sa Monday, Tuesday.
<laughs>
<laughs> Hmm, mabait yun si Father, ano? Anong masabi mo kay Father?
Salamat sa tulong niya sa akin.
Welcome to my vlog.
Binig binigyan ka ng ano?
Trabaho po.
Trabaho. Mm. At least may libangan ka, ano?
Iyo po. Ganap buhay ako.
Mm.
Sarili ko po.
Mm. Jessica, malay mo may mga nanonood na mayroong second hand na ano, yung motorbike.
Po.
Alam mo yun, yung sabi mo nire-request mo?
Iyo po, motorbike.
Ang bagay sa'yo yung parang skate baga na may battery din. Kaso wala pa yata dito yung sa Pilipinas, nasa ibang bansa pa yun. Pero sa Manila nakakita na ako nun ay. Yung parang ganyan baga, yung skate, yung ano mo, skate mo. Buti at <clears throat> hindi nasisira yung skate mo.
Mm, paluag-luag na po.
Skateboard ano?
Paluag-luag na nga po ang gulong.
Ay, paluwag-luwag na.
Kumbaga, di na na ano siya nakagat na. Kumbaga nasa.
Ah. Di nahirapan kapag naliko. Pag yung, yung bike ni ate mo?
Inarog-arog ko na lang po pero.
Mm, para magliko.
Naikot ko na lang. Liko na siya.
Ilang taon na yung ano, skateboard?
Ano na po yan? Tagal na yan. Malingaw ko na po.
Sino ba ang nagbigay niyan? Si teacher?
Si teacher, si Mamigs Abogado.
Si Ma'am Migs Abogado. Ito oh. Ito na, ito po pala yung ano, bigay ng teacher. Migs Abogado. Skateboard ni Jessica. Ang pudpud na ang skateboard niya oh. Bibili natin bago si Jessica ng skateboard.
Luag-luag na po yan.
Ay, log na.
Opo. Pero pag nahanap po ako, inaarog ko na po.
Mm.
Tapos minsan pa
Dapat mahigpit. Higpitan man lang yata. Pero matagal na yun, ano?
Tagal na po yun.
Mm. Bibilan na lang kitang bago. Anong gusto mo? Yung mahaba? O ta- yung ganyang kahaba lang?
Tapos sa araw ko.
Mm. Luwag na, ano?
Na, na ano na daw po.
Nipis na. Binigay niyo po sa akin lahat ng mga teacher.
Mm. Pag uwi mo sa bahay ninyo.
Sir, si
Mm. Anong oras ang out mo dito? Anong oras ang out mo?
alas singko po.
Mm. Alas singko na. Ano? Malapit na. Malapit na mag alas singko. Ay, Jessica, oh, may bibigay ako sa'yo. Di, di ako prepare ngayon ay. Akala ko kasi dati ba nasa CamSur ka? Jessica, bakit nung pagpunta ko doon sa inyo, wala ka?
Ah, nagbakasyon po ako kay mama.
Nagbakasyon ka?
Nag, nag, aano po ako, nag, pag walang tao sa bahay. Ako po ang tindera sa tindahan ni mama. Yung maliit lang na tindahan. Kulay. Ako po ang tindera.
Hmm. Hmm. Ba't bumalik ka dito?
Kasi po, naisip ko po, ano po, gusto ko mag-aral po.
Na gusto mag-aral?
Patuloy kong pag-aral ko po.
Hmm. Para matupad mo yung pangarap mo, ano?
Opo. Matulungan kong magurang ko.
Hayaan mo, Jessica, kung may bakante sa TESDA na yung ano ba sa massage, sabi mo, enroll kita ha.
Yan ang gusto ko kaya.
Sa massage, ano?
Siya.
Kasi dati naghihilot ka, hilot ka, ano?
Di po. Sanay po ako maghihilot-hilot po kayo.
Jessica, dyan muna ito, oh. Pang bili-bili mo. Hmm. Okay na ito?
Okay na po yan. Pang allowance lang po.
Hmm.
Thank you po, Kuya Jason.
Hmm. Sige. Sa sunod, bibisitahin kita sa bahay niyo, madala akong bigas, ha? Lagi ka man yata nandun, di ka na mapuntang CamSur.
Di po, maaral pa po ay.
Hmm. Tapos yung pag-aaral mo. Tapos pag may bakante sa TESDA na may massage therapy, tulungan kita maka-enroll, ano?
Sige po.
Kahit sa ano, makatingin ako dun sa, si ano lang yun, ilang buwan lang yun ay.
Sige po.
Sa massage. Sabay ko na din si Rubilin sa'yo. Tapos si Reggie. Kayong tatlo. Sa massage therapy.
Sige po.
Hmm. Mag-ingat ka sa ano ha.
Sige po.
Pag uwi mo.
Opo.
Tapos dapat may dala kang towel, pampalit ng damit.
Igwa po dyan.
Hmm.
Pag ano nga po ako nagpasok ng ano, pag uwi ko, dito na ako na diretso.
Hmm. Pagkagaling mo sa school?
Opo.
Hmm. Di ka pa nauwi sa inyong tanghalian?
Di po, hindi kami nakain pang tanghali.
Tanghalian. Ah, <clears throat> pinapakain ka ng tanghalian dito tapos alas singko uwi mo.
Sabi ni Father Andy, opo. Uwi.
Ay, ayos mo pala, ano?
Sige po.
Miski pa paano po nakakaano man.
Ha?
Miski pa paano po makahanap trabaho.
Mm, ha?
May igos-igos po sa gawa ng ano.
Mm. Ba't wala doon bigas sa inyo?
Nagwa man po.
Kaso walang ulam.
Wala lang ulam.
Mm.
Gusto ko nga po, ano, sariling luto.
Sariling luto. Yung mabili-bili ka lang.
Scooter, scooter, eh, inaano po ng kuryente. Yun ang gusto ko po ay ta, di, kasi yung aso po, maka, maano yun, mata ko.
May pangarap mo magkaroon ng scooter.
Hindi kaya hindi nakakita.
Hindi nakakita, bakit?
May tarata po.
Katarata, patingin daw. Saan man?
Hindi po. Tinapik.
Yung sa kabila, ah, malabo.
Pero malabo-labo po.
Nagpa-check up ka na.
Hindi pa po.
Hmm. Yung kabilang mata mo, hindi nakakita.
Hindi po nakikita ining
Aninag lang.
ini lang nakakita.
Hmm.
Malinaw po ining saro.
Hmm.
Gusto ko nga di po, sana matulungan ninda po ako ma maoperahan po ining sarong mata ko po ta. Pag dahil na po na agapan, yun na po lahat na pong
Lahat na ma maawa yung kabila.
opo maawa. Maano po yan.
Pero naglapit ka na sa ano, barangay.
Hmm, di man po ako nag...
Hmm. Hayaan mo, Jessica, sa ano, papaschedule natin na sa doktor, papacheck up tayo.
Iyo po.
Ano? Check up natin yung mata mo.
Gusto ko kayo bisa nasakit ang ulo ko pag na ano.
Nainitan.
Yung aso baga po na gatong bagang ina usok na ano sa amin.
Ay, usok. Usok ng kahoy. Hmm.
Tarata na po ay. Papalinis garo po ining mata.
Hmm. Nagsabi ka na kay mama mo na may problema mata mo?
Iyo po, nagsabi, alam na po lahat.
Alam? Hmm. Mahal-mahal pati ang pagpapa-opera ng mata, ano?
Iyo po.
Pero i-check mo na yan kung kaya pa ng patak ng gam- yung patak-patak baga. Kaya mapa-schedule tayo, mapa-check up tayo ng sa mata mo, ano?
Iyo po nga ni.
Hmm. Ingat ka dito, bigla lang yung pagpunta ko dito. Napansin ko lang si tatay, ano? Mm.
Lagi man po yan dito yan.
Mm. Naglini naglilinis-linis daw dito.
Minsan na ano po yan doon.
Yan po mga kalingap, mga kabente, si Jessica. Napakasipag, nagpapasok po na sa umaga sa school, pagkalabas po ng eskwela, dito po siya diretso sa simbahan. At dito din po daw siya pinapakain ng tanghalian.
Ayan, maraming maraming salamat po kay Father. Ano ang pangalan ni Father?
Si Father Man Mandy.
Father Mandy. Yun, matandaan mo din. Yeah, Ma'am Janet, salamat. Yan si Ma'am Janet, napakabait dito kay Jessica. Yan, sino nga yan?
Ate Janet.
Yun, good. <laughs> Yan po mga kalingap, mga kabente. Si Ate Janet. Maraming maraming salamat po kay Father Mandy. Yan sa pagtanggap po kay Jessica. Napakabait po kasi nag-offer po si Father na paglabas po sa school si Jessica, dito na po sa, sa simbahan kakain ng tanghalian. Tapos paghapon po, naglinis-linis po dito si Jessica at binibigyan din po ng allowance ni Father. Maraming salamat din po sa mga staff ng Saint Raphael Church dito po sa bayan ng Basud kay Ma'am Janet. Yan. Maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong suporta sa aking YouTube channel. Sa mga hindi po nag-skip ng ads, maraming maraming salamat po. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pa-subscribe po. Mister Bente Boy Vlog, maraming po salamat. God bless po sa inyong lahat.